Tatanggalin yan lahat, mga kwan, mga nasa loob.
Oo, dito.
Tapos papalitan ng bago.
Lalagay dito sa kainan.
Ha?
Lalagay dito sa kainan niya.
Anong lahi nitong mga kwan ito? Kambing amlo? Amglo?
Anglo.
Ha?
Anglo, may
Anglo. Ang dami, oh. Ilan ang buntis nito? Apat?
Anim. Pito.
Pito ang buntis. <laughs> Ito pa yung isa, oh. <laughs> Mi! Gusto mo magkape? Kape ka. Oh, yung lahi nito, Anglo. Ah, laki ng tenga, oh. May mga alaga pa sila rito ng kalabaw, oh. Ito ay ang lalaki. Mga ito ay buffalo. Ang lalaki lahi po. Yan. Yan guys, ito po yung pakain ng kanilang mga alagang kambing.
Nangungumpay po itong pamangkin ko po ito. Si Philip. Gaganda guys ng kanilang mga lahing kambing, oh, o anglo. Ayan. O ito po ay kanilang pararamihin at gagawin itong meat production ang kanilang pakay nito. Pakalalaki. Siguro itong isang ito ay baka titimbang na ito ng mga 20 kilos o 15 to 20 kilos. Ang lalaki nila. Ayan. Yan na. So ginagawa dito ay tuwing umaga ay nangungumpay si Philip upang may pakain siya. At itong nakabitin na to, ito po ay solid salt. Ayan yung dalawang yan, oh. Yan po ay meron pong mga minerals. At dyan po ay inaabot lang ho yan ng mga kambing kapag sila ay gustong kumain or uminom na itong asin na to. Yan na, kumakain na sila, oh. Gagandang pagmasdan guys. At ito namang isa, panay ang sunod ng sunod sa akin, oh. <laughs> Good morning! Good morning, good morning! Ito ay 1 week old. Yan, oh. Talagang kita mo talaga ang lahi ng isang alaga, no? Dahil sa laki ng tenga, oh. Ito ay napakaamo po. Oh. Ayan, oh. <laughs> Ayan. Napakaganda ng sistema ng kanyang pagpakain dahil ganyan lang siya. Ang pagkain o yung mga damo ay nakalagay lang sa parang naging tray na screen. At diyan na lang inaabot ng mga kambing. So maghapon na ho nila yan na pakain. Ayan o, yung mga damo. Yung mga kumpay. Ganda ng mga lahi na to.
Pagka binenta pa ganito kalaki, magkano ang bilihan nito?
Conforme kung alagaan, no?
Conforme kung aalagaan or Per kilo.
Per kilo.
Pagka alagaan, ganyan kalaki, magkano na yan?
Ah, mahal. Mga nasa 14, 13,000.
14?
Oo, 13,000.
Oh, ang mahal.
Pagka buntis, buntis na lang.
Eh kung katulad niyan, 7 ang buntis.
Iba-iba. Meron naman, ano, may mga ilan.
Ang anak nito, tigdalawa, no?
May isa, may dalawa, may tatlo. Minsan
Ah, may tatlo din. Oh, okay oh. So, may pera talaga sa pagkakambing. Ayan oh, may pakain din na feeds. Ayan guys. Kaya balik agri tayo. Ito pa isa. Ito yung may dalawang anak. So ito ay pwede itong meat production at ito din po yung iba ay milk production. Pero dito sa farm na ito ay meat production ang kanilang gagawin. At ito ay pasimula pa lamang ng kanilang pag-alaga. At ang balak ni Philip ay padamihin muna. At saka na siya magbibenta pagka dumami na. Ayun, may mga kalabaw pa dito. O, lalaki din eh. Ah, so dyan sila iinom. Lalaki ng mga kalabaw nyo. Ano bang lahi nito?
mga ano ta? Bupalo?
Ah, mga bupalo nga. Oh, lalaki oh.
Indian buffalo.
Ha?
Indian buffalo.
Indian buffalo. Good morning, Dai.
Morning.
Oh. Ang lalaki naman eh, oh.
Yan dyan?
So yan. Iinom sila ng tubig. Tingnan mo. Ano to gamit nyo pang saka?
Gatasan.
Ah, gatasan din.
Ano yan? Tuwing kailan na yung nagagatasan yung mga yan?
Pag nanganak na siya, kuya. Pwede magatas.
O pagka nanganak?
Hmm.
Araw-araw na?
Araw-araw na yan. 2 buwan lang yung bulo, gagatasan mo.
Oo. So, ibig sabihin mga babae ito? O may lalaki din?
Isa, yun ng lagi.
Ano yan? May mga bumibili rin dito ng gatas sa inyo?
Mm. Mahal yung gatas ngayon.
Ha?
Mahal yung gatas ngayon dito.
Paano ang bilihan ng gatas?
Yung isang gin, 50 na yun.
Oh, isang gin yan? 50?
Oo.
Abay, ilang galon nakukuha sa isang paggagatas niyan?
Yung isa ko ngayon, 16 liters yun.
16 liters sa isang araw?
Mm. Bawat isang kalabaw.
Aba, ang dami din pala, no? Araw-araw yun.
Mm.
Ay, ilang buwan ang paggagatas niyan?
Halos nasa 8. Hangga't di nabuntis, hindi mo siya.
Ay, wow. Pero ito kasi talagang kwan, eh, no? Ang lahi nito ay, ha?
May anak yan. May anak yan yun.
Ito?
Oo, yung dalawang payat na yan. May anak.
Ah, so ito ginagatasan mo sa ngayon?
Hindi pa.
Ah, hindi pa.
Tamad pa. <laughs>
Hmm. Kayo din ba ay nagbebenta?
Oo.
Magkano naman isa niyan kung magbebenta yung anak nitong kwan ito?
Nasa 35 to 40.
35 ang isa? Wow.
Maliit pa yun, hindi po. Yun, yung bulong yun. Yung isang maliit na bulong.
Oo. 35 to 40 ang presyuhan niyan.
Mm.
Ba, pwede rin pala ano? Eh, mag-alaga ka lang tapos pambenta. Pero sa gatas pa lang, panalo na.
Oo, yung gatas lang.
Pero ginagamit nyo rin ito pang saka.
Hmm.
Eh, yung dalawa mong kwan na yun, maliliit, binebenta mo.
Hindi pa.
Hindi pa sa ngayon.
Kailangan lumaki muna ng todo.
Ah, mga ilang buwan pa bago maibenta yon?
3 buwan pa, 4.
Ah.
Hanggang sa tag-ulan.
Saka yung ibang klase yung kanilang mga sungay, ano?
Mm.
Kasi sa atin yung native natin ay diretsuhan yung sungay.
Diretso.
Sa kanila ay pabaluktot.
Pabilog. Zero ang tawag.
Ano?
Zero.
Zero. Zero.
Umiikot kasi.
Mm.
Pag zero, mahal.
Ah, ganun ba yung pan pala?
Oo, basta zero yung sungay ng kalabaw, mahal.
Eh di paano yan pagka habang tumatagal at bumilog na, puputulin na?
Hindi. O, ganyan lang yun.
Ah, yung katulad niya, no?
Hmm.
Yung kan na yan. Iyon, mga ilang, ito yung kwan nito, mga ilang taon na itong kalabaw na yan na walo na, 8 taon?
Iikot lang iikot yan. 8. Hmm.
Itong may anak, ilang taon na to?
Ay, ang bata pa yan. May 3 pa lang yan.
Oo. Shh.
Galing.
Kaya lahat ang ano siya. Apo, tsaka anak na.
Ay, yun ang pinakamatanda.
Yan ang pinakamatanda.
Yung nag-zero na.
Oo.
Kasi ito, mga anak na at mga apo.
Ito ang una niyang anak. Tapos ito, anak nito. Yun, anak ng mga yun.
Mm.
May naibenta na ako. Tatlo na yata yung naibenta ko dyan.
Tatlo na.
Mm.
Ano yung 35? Mga gaano kalaki yun?
Bulo. Yun, yung bulong yun. Yung uli.
Oh, yun. Kung yun ay bibenta ngayon, 35 to 40.
Mm. Oo.
Pero pag ang mga ganito na kalalaki, ang
Ah, mahal na yan. Nasa 110 na yan.
110.
Mahigit 100 na yan.
So pwede pala mag-farm, no?
Mm.
Yan lang ang kuan mo. Yan lang ang hanap buhay mo.
Kahit yan lang ang hanap buhay mo.
Eh kung makabenta ka ng ilang buwan bago mabenta kung kuan yan?
Bulo.
5?
Mm.
5 hanggang 8 buwan.
Oo.
May bebenta mo na ng 35 to 40,000. Pero pagka umabot siguro ng isang taon o 2 taon, 100 na.
Oo.
Ay, wow. Grabe, no, ganda ng mga... Saka nakakatuwa naman yung kanilang mga laki. Eh, ayun, <laughs> nakatingin sa camera. Oh. <laughs> Sabi niya, "Hoy, binablog mo ako ah. <laughs> Binablog mo ako ah."
May mura pa nagtitimba kita ng motor. Kaya
Yan. Boss, anong pangalan nyo?
Ermi Santos.
Ermi. Ilang taon ka na nag-alaga nitong mga kalabaw na to?
Ah, matagal na. Nasa 20 years na siguro.
20 years, ito lang ang, kumbaga, ito lang pinagkakabalahan mo. Bukod siguro sa pagsasaka-saka.
Mm. Baka, mayroon din ako baka.
Ah, may baka ka din. Anong lahi ng baka mong alaga?
Ah, Brahman.
Mga Brahman. So, anong masasabi mo sa ating mga kababayan na mga gustong mag-alaga nitong klaseng kalabaw din at magbe-venture, mga ganun ba? Anong masasabi nyo?
Pag nag-alaga ka, kailangan nakaano ka sa pag-aalaga mo. Para, oo, tutukan mo sila.
Na, kumbaga nakatutok.
Para hindi ka matalo.
Mm.
Pero wala kang talo sa mga yan. Dahil damo lang ang kinakain yan eh. Hindi pera eh.
Oo.
Damo lang.
Yun.
Masipag ka lang. Mapaparami mo agad yung mga kalabaw.
<laughs>
Yun.
Nandito. <laughs>
Maraming pagkakakitaan sa kalabaw, gatas, sa pagbubukid.
Oo nga, gatas ano.
Maraming investment.
Hoy!
Ay kung ito ba ay pwedeng arkilahin din yung mga magbubukid?
Pwede.
Ah!
O yan na.
Ang daming bola.
Yan, pinapaliguan yung kanilang mga kalabaw. Ito, gustong gusto rin, oh. Yeah, dito sa farm na ito ay hindi lamang po ang pag-aalaga ng mga kambing at kalabaw ang kanilang ginagawa, maging sa pagtatanim din po. So sa ngayon ay makikita natin itong kanilang mga tanim na talong, may mga sitaw, may mga sili, papaya, mais. Yan, ito po yung kanilang mga tanim na talong. So, ayan oh, wow, gaganda ng tubo at ang gaganda ng mga bunga. So, pagkaganto ka gaganda ng tubo ng mga talong, <clears throat> ibig sabihin po ay mataba ang lupa, unang-una, at pangalawa ay walang mga peste, ano, yung walang mga umaataking mga peste sa kanilang mga pananim. Ito kahit na hindi pa ganun ka ganda o yung hindi pa ganun ka dami yung bunga, pero tingnan mo naman ang taba ng puno, oh. So amo ito. Oh, ganda ng mga talong nila. At ang dami ng bunga. So ayan, tingnan niyo yung sa isang puno na to. Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. May 7 bunga at may mga bulaklak pa. Ang daming bulaklak. Ayan, no? Ganda ng mga, ang gaganda ng mga bunga. Ito ay sa mga talong pa lang, ganda ng kumakaway-kaway yung mga dahon. At ang sa lugar na ito ay talagang pag mainit ang araw, ang sikat ng araw ay direkta talagang naiinitan sila.
Kaya ito ang gusto ng mga, tingin ko yun ang gusto ng mga talong o mga gulay. At <clears throat> pagdating naman ng tag-ulan, direkta silang na uulanan. At itong kanilang <clears throat> lupa na to, ayan, medyo basa. Oh, basa yung lupa. <clears throat> Dahil <clears throat> dinidiligan ho nila ito isang beses sa isang linggo. Meron silang ano to, meron silang irrigation dito. Ayan, yan yung talong. At teka, yung papaya rin nila, oh, kita nyo. Napakababa lang. At ang lalaki ng mga bunga niya, oh. Ay magkano ng kilo ngayon ng papaya, di ba? So, may pera talaga sa pag-agri. Kailangan lang natin ng ano to, kailangan lang natin ng tamang kaalaman kung paano natin mapaganda ang tubo ng ating mga pananim. <clears throat> Pwede naman ho kayo ay magtungo sa inyong mga agriculture office, no, sa inyong mga munisipyo, sa inyong mga ano to, mga city, upang sa ganun po ay mabigyan kayo ng giya, guide paano makapagtanim. At ang alam ko po ay nagbibigay din po sila ng mga pananim, no, yung mga binhi. Ito, yung kanilang mga tanim na sili. Tingnan nyo naman ang daming bunga, oh. Ito ay pahinog pa lang. Ah, wow, di ba? Oh. Ang ganda ng tubo. Ang daming bunga. Ayan, so napakaganda lang po talaga ng kanilang mga tanim dito. Nakaka-inspire. Alam niyo po ay ang may-ari nitong farm nito at yung mga nag-alaga nung kambing ay asawa siya ng pamangkin ko. Dating Saudi, nag-for good na ho rito sa Pilipinas upang tutukan itong pagpa-farm. Dahil nakita nga niya yung kanyang kapatid kanina na interview natin sa pag-alaga ng mga kalabaw, yung Indian Buffalo, ay malaki ang potensyal. Basta tutukan lang ho yung pag-aalaga. Kung kaya naisipan niyang mag for good na at mag-alaga ng mga kambing, no? Dahil ang presyuhan ng kambing ay umaabot ng 14,000, 15,000 ang isa. At pagka maliliit pa lang ho ay nasa 10,000 o 9,000. Di ba ang ganda ng kita? Eh sabihin natin kung meron kayong 100 na kambing, di ba? So kayo na ang bahalang magkwenta. At sa kalabaw naman, sabi kanina ni Ermi, kapag bata pa lang, 2 months, 3 months ay nabebenta nito ng 35 to 40,000. Pero pagka inabot naman ng isang taon o dalawang taon pa, ang presyuhan po ay nasa 100 to 120,000. Wow! Napakagandang kitaan ho niyan. Minsan namamaliit lang ng ibang mga kababayan natin ang buhay ng pagiging isang magsasaka, no? Pero ito yung tipong wala kang amo. Hindi ka obligadong pumasok sa tamang oras. Alas 8, kailangan nandun ka na. At hindi ka pwedeng malate dahil <clears throat> may bawas pa, marahil lang yung sahod, 'di ba? So pag dito sa farm mo, ikaw na yung amo, wala ka pang hahabuling oras para pagpasok. At pagdating ng panahon, takdang panahon, pwede namang ibenta ang iyong mga alaga, ang iyong mga gulay. So dito ka kikita. Katulad doon itong sili. Eh ang sili mo ngayon, ang presyo sa merkado ay nasa 60 to 80 per kilo. 'Di ba? Ay nung nakaraan nga umabot pa to ng 500 ang kilo, eh, 600. Eh kung meron kang sabihin natin mga 100 kilo, ba, di na kuwan yun, di na mahirap yun. Eh, Yan ang gaganda ng mga gulay nila rito. <clears throat> Ito <clears throat> yung mga sitaw. Baga, bayaan mo lang siya dyan. Nakagapang lang sa balag. Ayun, sitaw na. Eh magkano rin ang bintahan ngayon ng sitaw. Pero dito pa sa kanila, halos mga magkakamag-anak lang ang mga kapitbahay ay hinihingi lang din to sa kanilang mga kamag-anakan. At yung kanilang mga kamag-anak naman ay may mga tanim din ditong mga palay, <laughs> palay, mais, may kamatis. Nakakatuwa lang sa lugar na ito dahil talagang tutok yung mga tao sa pagpa-farm. Nakaka-inspire lang, mga ka-agri, na kung meron lang tayong gantong lote, espasyo, pwede ho tayong magtanim, pwede ho tayong mag-alaga. So, kailangan lang ho natin tutukan, kailangan lang ho natin i-manage. Ayan guys, isa na namang episode ang aking naihatid at sana po ay may napulot kayong konting aral nitong aking video. Mula rito po sa San Jose, Malino, Mexico, Pampanga. Ako po inyong kaibigan Joel Kapaktulan po para sa Balik AGRI Tayo. Maraming salamat, paki-share, paki-follow at paki-like na rin po itong aking video na to. Thank you guys. God bless us all.